Ah. Ano?
Hi guys.
Ah.
Bago Ulit-ulit ko lang naman to.
Sige, Oh. Amerso.
Shout kila ano.
Ano ba yun?
Shout kila Triga.
Oh. Halika ka.
Siya.
Ha? Halika ka.
Siya.
Sino, i, ano yung mga tita mo? Anong mga klase mo? I-shout out mo dali. Anong pangalan ng kaklase mo?
Santos.
Ha? Ha?
Santos po. Siya naman ikaw.
Ikaw, anong kaklase mo? Ano apelyido mo?
Siya.
Ay, ah. Ay, ilan kayo magkapatid? Dalawa? Dalawa kayo magkakapatid? Hmm, ay, kapatid mo yun. Ate mo? Ah, ilan ba anak ni papa mo? Daddy mo yun? Papa mo? Daddy, daddy. Daddy mo yun? Yung motor? Ah, ganun ba? Eh. O sige, ingat kayo ha. Ingat, ingat, ingat. Alam mo guys, mga bata, natutuwa lang ako dyan. Kasi masyadong madaldal yun eh. Yung tipong pag kinakausap ko siya, okay okay siya eh. Yung mga bata, natutuwa ako sa mga ganyan. Naalala ko yung anak kong babae nung araw, yung mga bata. Nung maliit pa yung mga yan, yung anak ko. Ano, ah, tawag dito? Na, talkative siya eh. Madaldal. Nakakamiss din. Pero ngayon guys, hindi mapapansin mo eh. Parang masama ang panahon eh. Oh. Hindi pa nag-suspend si, si mahal na mayor. Ah, uh, di ko lang alam kung anong, ano eh. Kung may bagyo ba tayo ngayon o, o talagang sadya talaga na may, ano tayo, uh, low pressure. Okay, guys, ito nga pala. Yan. Nag-set up na ako dito ng ano ko, uh, guppies. Yan. Ha? Dito sa bulsak bunso. Yan guys, oh, napansin niyo yan. Yan. Ayan. Kaya ito mga isda ko. Yan. Yan. Ito nilagay ko na sila rito kasi gaya ng sinabi ko dati, medyo masikip yung area. Yan, pansamantala naman to dito kasi lalagyan ko pa ng lalagyan ko pa ng stand sa baba. Yan. Yan, lalagyan ko ng halaman para hindi masyado tali na pangit tingnan. Kasi pag puro aquarium, parang baduy naman siguro ng oras baka mamaya pasabihin ng mga taga rito, mga officials, parang naglalagay lang ako ng mga kalat dito, pangit naman tingnan. Ngayon, nilalagyan ko lang siya ng art. Pero itong mga halaman ko to guys, puro ganito ilalagay ko lahat yan. Sa ngayon, video ano, uh, wala pa kaming, ano eh, na-order pa yung ganito. Ilihira ko yan. Itong mga maliliit na to, siguro, papalitan ko ng medyo malalaking ano to. Ganito. Kasi parang baduy, oh, pangit oh. Ito kasi, sa pre-build pa to, nung nakatira pa kami. Ito mga itong mga halaman ko na yan. Ito, dumagdag ito, bago lang ito mga ito. Yan.
Uh, di ba? Okay. Ah, kikita mo, ito yung sinasabi sa iyo na outcross ko na snake skin. Ah, sabi nga ni Ate Lita, kakilala ko. Baka mamaya, baka maano pa daw. <laughs> Ah, yan. Kasi ano daw, kaya tinatawag is, yeah, snake skin yung gawa ng parang yung kaliskis, parang kaliskis, ano, ahas. Ayan. May mga kulor ang mga buntot niyan. Oh, ito yung nagugustuhan ko. Iba ang kulay ng mga buntot nila. Sa ngayon, yung mga next generation niya, tinitingnan ko lang kasi may mga maliliit ako. Ito kasi mga, mga first batch ng mga yan eh. Mga paano ko dati. Eh, ano na lang. Titignan ko kung magaganda ba yung mga anak. Yan. Ito yung mga gold ko. Yan yung mga gold ko, guys. Yan mga kagapi. Yung mga ito, mga last batch sa ito eh. Yun. Tapos ito yung mga plati ko. Medyo dumadami na siya. Ito yung gold ko. Mga second batch. Ito naman, yung ina-outcross ko na sa gold galing yan. Pero yung katawan niya may orange. Parang, parang fire yung ano yung katawan niya, yung buntot niya. Uh, pero hindi pa talagang formado talaga yung buntot kasi outcross ko rin, yung mga cross breeding yan. Titignan ko kung anong kinakalabas ng mga ano niya, magiging anak pagdating ng panahon. Tsaka itong mga platis din, napapansin niyo yung mga maliliit na yan, yan. Yung mga anak niya, yung mga plati yan. Yan. Yan ang mga plati ko rin, dito. Yung mga plati na yan, galing kay Mark Binatay. Uh, uh, fish keeper din ang ano, doon sa lugar namin. Mahirap bumuga sila, ano. Dati nung unang nagkaroon ako ng platis, halos ang dami, siguro mga fifty isang buga. Ano pa yun, na uh, junior size. Pero ito, medyo ano, ma, ano, kinakain lang siguro, tingin ko. Hindi ko rin nababantayan, kaya naglalagay ako ng halaman pag ano eh, para may taguan yung mga ano. Ano yan, mga balon yan, mga balon plati yan. Pero matitibay ang buhay niyan. Matitibay ang buhay ng mga platis. Kahit hindi mo lagyan ng, ng oxygen yan, basta may halaman, kahit walang halaman eh. Nabubuhay sila. Ano kuya? Magsususpende ba si, ano? Anong balita? Ha? Ah, suspended? Bakit?
Kaya? Sige. Hawakan mo, sir. Dito yung cellphone. O, ikaw mag... Ako na sa pinaka mag-video ko eh.
Ikaw na. Mahulog ka nga dito.
I-block lang, guys. Paano daw pala guys? My time. Pwede ba pa? Okay, guys. Half cook lang yun.